Kunin na rin natin to, naka twenty percent off pa. Done na dito sa Converse. Done na rin tayo dito sa Giga Sports. Nandito na tayo sa Sneaker Street. Punong-puno ng mga nakasale to na sapatos. May Nike na logo, pasukin na natin to. one hundred ninety-nine H K D, ganda rin. Itong mga shirt nila, malalaki yung sizes. Nasa one hundred to two hundred H K D. Maraming kulay na available. two hundred fifty-nine H K D, Adidas na top. Yung ganitong Puma, seven hundred ninety-nine. Kayo na lang mag-convert ha, H K D yung mga sinasabi kong presyo. Converse, two hundred fifty-five H K D. Pati mga bags nila dito, nakasale. So tulad na lang nitong Nike na to, three hundred ninety-nine H K D. Kung ganito naman, Nike, two hundred ninety-nine H K D. Guys, gagawa namin to ng detailed shopping vlog. I-upload namin sa aming YouTube channel. I-search nyo na lang Team OGAD Vlogs. Ito yung mga nakasale nilang apparels dito sa Hong Kong. Isang buong sneaker street to. Puma oh, windbreaker to, four hundred fifty-nine H K D. Ganda. Iba pang kulay. May Converse din dito oh. Ito Converse na sapatos. Done na dito sa Converse. Ito may nakita kaming On Cloud oh. Yung ganito one thousand five hundred ninety H K D. Color black dito one two ninety. Yung mga sinasabi kong presyo sa inyo, may ten percent discount pa daw. Ako, mapapatunayan ko talaga na sobrang comfy ng On Cloud. Gamit na gamit ko yan sa Japan. Talagang lakaran dun. Ito, two hundred thirty-nine H K D. Ganda. Hanap ka pa. Ako nga sa TikTok ko lang nabili to eh. Gamit na gamit dito sa Hong Kong. Comfy. Kunin na rin natin to. Naka twenty percent off pa. I-upload na lang namin sa aming YouTube channel yung mga prices na mga nakita namin ditong steel. Dito yung Sneaker Street. Then sa kabila lang nito yung Ladies Market, Tianggian. So pupuntahan din natin yon. Budol dito. Ito talaga yung totoong Sneaker Street eh. Ayan oh, doon. Ito pa. Nasa likod. Itong mall. Palibot. Grabe.